Ang Sinaunang Kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Ang mga antropologo ay gumawa ng pagsusuri at pag-aaral tungkol sa pinagmulan ng tao. Sa pag-aaral na ito ay nakabuo sila ng mga teorya na siyang pinagbabatayan ng mga pag-aaral ng iba pang bagay na may kinalaman sa mga taong naninirahan sa isang rehiyon. Ang sumusunod ay ilan lamang sa mga teoryang nakaimpluwensya sa pag-aaral ng mga teorya tungkol sa migrasyon ng tao sa kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Ang Austronesian ay tumutukoy sa pangkat ng populasyong matatagpuan sa Timog Silangang Asya o Oceania, na nagwiwika o may isa sa mga ninuno na nagsasalita ng wikang Austronesian. Bukod sa mga Polynesian ng Oceania, ang mga Austronesian ay binubuo ng mga katutubong Taiwanese, Timor-Leste, Indonesia at Malaysia. Marami na ring teorya ang nagpapalagay na ang mga Austronesian ang pinagmulan ng populasyon ng Pilipinas. Ang ilan sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng ideyang Austronesian Migration Theory ay sina Peter Bellwood, propesor ng arkeolohiya sa Australian National University, at Wilhelm Solheim, isang Amerikanong arkeologo na nagpakadalubhasa sa pag-aaral ng Timog Silangang Asya. Ang Mainland Origin Hypothesis ni Peter Bellwood. Ang Out of Taiwan Hypothesis ay nakabatay sa lingwistikong pagkakahawig ng tao sa rehiyon. Ipinapalagay ni Bellwood na sa pagitan ng four thousand five hundred at two thousand B C E, ang paglilinang ng agrikultura sa China ay maaaring nagbunsod ng pang-aapi na nagtulak sa mga tao na mandarayuhan sa Taiwan. Ipinapalagay rin ni Bellwood na ang mga taong ito ay maaaring nakapaglilinang na ng sariling wika na tinatawag niyang Proto-Austronesian at naganap ang sumusunod na pandarayuhan ng mga Austronesian. Taong three thousand hanggang three thousand five hundred B C E, mula sa Taiwan, ang mga Austronesian ay nagsimulang magkaiba-iba sa tatlo o apat na mga subkultura. two thousand six hundred hanggang one thousand five hundred B C E nang ang isa sa mga pangkat na ito ay nagsimulang mandayuhan patimog sa Pilipinas. Mula sa Pilipinas, ang mga Austronesian ay patuloy na naglakbay patimog hanggang sa marating ang Sumatra at Java. Mula sa Java at Sumatra ay nakarating sa New Guinea. At mula sa New Guinea ay nakarating naman sa Samoa. At sa huli ay nakarating sa Easter Island, Hawaii at Madagascar noong five hundred B C E.
Tinawag ni Bellwood na Malayo-Polynesian ang lahat ng wikang nalinang sa labas ng Taiwan. Tinawag naman niyang Western Malayo-Polynesian ang wikang nalinang sa Pilipinas at Indonesia. Ang wikang Malayo-Polynesian ay hindi nakitaan ng mga inobasyong katangian tulad ng Eastern Malayo-Polynesian na may halo ng ibang sangay ng Malayo-Polynesian. Ang pinakamalawak at kilalang wikang Malayo-Polynesian ay ang Tagalog at Cebuano ng Pilipinas. Malay, Acehnese, Toba Batak, Minangkabau, Sundanese, Javanese, Balinese, Buginese, Makassarese at Malagasy mula sa Indonesia. Dahil sa malawakang migrasyong ito ay sinasabing ang pamilya ng wikang Austronesian ang may pinakamalawak na distribusyon ng wika sa daigdig. Ito ay batay sa heograpikal na populasyong kabilang sa pamilya ng wikang ito. Ipinapalagay ni Bellwood na ang mga Pilipino ay angkan ng mga Austronesian na nanatili sa Pilipinas habang ang iba naman ay nandayuhan patimog, pagkatapos ay pasilangan at pakanluran. Ang unang nanahan sa Pilipinas ayon kay Bellwood ang nagtatag ng pundasyon ng populasyon sa bansa na dumami at umunlad. Sa kanila rin nagmula ang paghahayupan at paraan ng pagtatanim na maaaring dala na rin nila sa panahon ng kanilang migrasyon kasama ang bigas o butil ng palay, saging, buko, manok, baboy at mga aso. Ang mga bagay na ito ay karaniwang matatagpuan hindi lamang sa Pilipinas kung hindi sa kalakhang Timog Silangang Asya. Dahil nga sa isang kapuluan na binubuo ng mahigit pitong libong pulo, ay hindi katakataka na ang maraming Pilipino sa bawat pamayanan ay nakalinang ng kani-kanilang wika o dialekto. Gayunpaman, Filipino pa rin ang wika sa malaking bahagi ng bansa at itinuturing na wikang pambansa o opisyal na wika. Ang Filipino ang tanggap na uri ng wikang Tagalog na may impluwensya ng iba pang wika ng mga rehiyong Austronesian. Sa kasalukuyan ay mayroong halos dalawang daang uri ng dialekto sa Pilipinas. Lahat ng ito, maliban sa Chavacano na nakabatay sa wikang Espanyol, ay nabibilang sa wikang Austronesian. Masasabi na ang wikang Austronesian ang gulugod ng wikang Filipino. Sa kabila ng pagsanib ng impluwensyang kultural ng mga kolonyalistang kanluranin, ang wika pa rin na mula sa mga ninunong Malay ang may pinakamalakas na impluwensya sa paghubog sa kakaiba, magkakaiba, mayaman at patuloy na yumayabong na wikang Filipino hanggang sa kasalukuyan.
Ayon naman sa Island Origin Hypothesis o Nusantao Maritime Trading and Communication Network ni Wilhelm Solheim, ang Austronesian ay pangalan ng wika at isang superlanguage family. Ito ay pangkat ng mga wika at hindi pangkat ng tao. Hindi ito maaaring gamitin na pangalan ng tao o kultura at mas tamang gamitin ang katagang Austronesian speaking people. Ayon kay Solheim, naganap ang pagkalat ng mga Austronesian mula timog patungong hilaga na nagmula sa Sarawak at Timog Mindanao. Ang paglaganap ng wika at kultura sa mga nabanggit na lupain ay bunga ng mahabang taong kalakalan na namagitan sa mga lupain tatlumpung libong taon na ang nakalilipas sa halip na migrasyon. Sinasabi din ng mga dalubwika na may mga salitang Japanese ang may kaugnayan sa pagsasaka na nagmula sa Timog Silangang Asya. Matatagpuan din ang species ng bigas na kilalang Javanica na nagmula sa Sarawak, Malaysia at Japonica sa mainland China. Ayon kay Solheim, ang Nusantao Maritime Trading and Communication Network ay nagsimula noong five thousand B C E. Ang pagtatao sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Ang pinakaunang nanirahan sa rehiyon ng pangkontinenteng Timog Silangang Asya ay ang mga mangangaso na dumating noong forty thousand B C E. Sila ay binubuo ng mga kontemporaryong nalalabing grupo na nanirahan sa Semang, Malaysia o Aytas ng Pilipinas at tinawag na Negrito. Ang panahong Neolithic ay nailalarawan sa pamamagitan ng ilang migrasyon mula sa Timog China patungong mainland ng mga pamilya ng wika ng Austroasiatic at Austronesian. Ang mga taong nagwiwika ng Austroasiatic ay unang nandayuhan sa Indochina sa mga ruta ng lupa. Ang pangkat na ito ang bumuo ng pinakaunang lipunan sa rehiyon na nagsaka ng millet at bigas noong one thousand seven hundred B C E sa mababang lupain at kapatagan ng ilog ng Indochina. Ang paglaganap ng pangkat na nagwiwika ng Kradai, Tibeto-Burman at Hmong-Mien sa rehiyong mainland ay bunga ng sumusunod na migrasyon na nagmula naman sa timog ng China, kung saan ang maraming pamilya ng mga wikang ito ay hanggang ngayon ay ginagamit pa. Sila ay lumaganap patimog noong ikalawang kalahati ng unang milenyo ng karaniwang panahon. Isinagawa ni Liu, isang antropologong Tsino at ng kanyang mga kasama noong twenty twenty ang isang genetic na pag-aaral sa populasyon ng rehiyong mainland na nakapokus sa mga pangkat etniko ng Vietnam. Sa pag-aaral na ito ay natuklasan na ang karamihan ng modernong populasyon na nagwiwika ng Austronesian at Austroasiatic ay may ninunong may kaugnayan sa Silangang Asya.
Ang mga karaniwang Taiwanese ay may ninety-nine percent na kaugnayan sa Silangang Asya. Samantala, ang mga nagwiwika naman ng Kradai ay eksklusibong nagmula at nauugnay sa Silangang Asya. Bago pa mamuhay sa mainland China ang mga Thai, ay tinatayang ang mga ito ay nandayuhan mula sa pulo ng Taiwan kung kaya't sila ay nagwiwika ng dialektong Proto-Austronesian o isa sa mga katutubong wika nito. Ang pagdating ng mga Han sa bahagi ng mainland China ay maaaring nagbunsod sa mga Thai na muling mandayuhan at sa pagkakataong ito ay nandayuhan mula sa kabundukan ng China patungo sa Timog Silangang Asya, Burma, Laos at saka tumungo sa Hilaga sa kasalukuyang Thailand. Ang Mon o Talaing na minoryang pangkat etniko sa Myanmar ang unang nandayuhan sa Burma mula sa estado ng Telangana, South India. Sila ay humalo sa mga bagong nandayuhang Mongol mula sa China, ngunit itinaboy ng mga kolonista sa Andhra at Orissa, India. Hindi naglaon, ang mga Mon ay nagsimula muling mandayuhan pababa sa China noong three thousand B C E. Dala ng mga Mon ang kultura, sining, literatura at lahat ng kasanayan ng kabihasnan ng kasalukuyang Burma o Myanmar. Sila ang nagtatag ng mga kahariang Thaton at Pegu. Subalit si Haring Anawrahta ng Bagan ang sumakop sa mga kahariang Mon. Ang pananakop ni Haring Anawrahta noong ten fifty-seven ay mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Myanmar dahil ito ang nagdala sa direktang pakikipag-ugnayan sa kulturang Indian sa Timog India at nagbukas sa kanilang pakikipag-ugnayan sa sentro ng mga Buddhist sa daang karagatan, lalo na sa Sri Lanka. Ang pangkat ng mga Khmer naman ay mga grupo ng mga taong Austroasiatic at tinatayang nandayuhan sa Timog Silangang Asya mula sa katimugan ng China, kasabay ng pandarayuhan ng mga Mon na nanirahan sa kanlurang bahagi ng peninsula ng Indochina. Ang mga Khmer ang kinikilala ng mga antropologo na katutubo sa mga magkakalapit na rehiyon ng Timog Lao, Cambodia at Timog Vietnam. Ang sinaunang kasaysayan ng Timog Silangang Asya.